Good morning mga idol! Welcome to RambangzChannel. Ngayon mga idol, magluluto tayo ng karninas. Yan. Tapos yung mga sangkap natin, labuyo, kamatis, sibuyas, bawang, at alugbati, malunggay from Tiris. Lulutuin natin siya sa kalamansi. Yun. Simulan na natin. Ay, nakaready na yung kawali ko. Yan. Tawag natin dito karninas. Uunahin natin yung bawang at ayan. Try ninyo ito mga idol. Ang sarap nito. Affordable. Hindi masyadong magastos, diba? Nasa uling ako nagluluto ngayon. Sarap ito mga idol. Try nyo talaga, promise. Luto sa kalamansi. Simple lang to. Mga idol. Ayan. Ito ang pananghalian namin kasi tinamad magsa mamalingki magsaod. <laughs> Tapos lagyan natin ng tubig tong dalawang lata. Ayan. Yeah. Isasabaw natin to. Ayan. Miming! Ay, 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 ay. Wow. Hindi siya nadadala. Ayun. Whoop. Ming!
Uh-huh. Mamaya na yung kalamansi. Ito na muna yung mga gulay natin. Yan, kumukulo na. Lagay na natin yung gulay natin. Galing sa terrace yan. Yan. Sarap. Bihira ako magluto nito. Alam nyo yon. Bihirang bihira. Yan. Kasi may, pu may puno ako doon na malunggay sa terrace. Nasa balde lang siya. Kung na pinakita sa inyo. At saka madaling lutuin. Yung kalamansi natin nakaready na yan. Pagluto na ang gulay natin, ito may ano na to, uh, asin, magic sarap, uh, konting sugar. Yan. Ang daming kanin itong pataubin. Kahit ganitong ulam. Yan. Sandali lang. Ilagay na natin yung kalamansi. So, at saka yung sili. Lagay na natin yung sili. Yan. Para maanghang-anghang siya. Mm. Luto na yun mga idol. Mm. Tikman nga natin. Super yummy yan. Pakuloy natin sandali. Tapos na to. Mmm. Harap. Tayo nyo. Mmm. Mmm. Matamis na maasim. Yan. Yan ang product natin. Luto na. Okay. Thank you mga idol for watching. Papa later. Bye. Thank you for all my subscribers. Kahit kunti. Okay lang. Thank you. Thank you for watching. Bye.